Dito ako sa ilalim ng kamichile. Ayan, dito tayo sa bagong spot. Ayan, try natin kung makakahuli kasi malabo pa po yung tubig. Ayan, set ko lang po para makapag-umpisa na. Sana makahuli po tayo. Oh, ina mo.
Nagat?
Kinagat eh. Kinagat. Bali mamaya meron yan. Pero may kumakagat naman po. Yan, tabay-tabay lang po tayo. Makahuli. Yan, dito po sa may, ano, sa may ilalim ng kamichile, malamig ang pwesto natin dito. Ay nako, buhay. Ito si tatay, ayan. Ayan si tatay. Kinahuli na siya, tatay, huli mo.
Ito, nilagay ko.
Ayan, may nahuli siyang hito.
Liit.
Kanina pa siya rito, nagtsatsaga din po siya para makahuli ng ano, pang-ulam.
Oo. Sayang mo.
Wala pong ginagawa kaya ano, kaya nasa may bag niya po yung isda para daw <laughs> hindi ginawin.
Ito ang ka lang.
<laughs> Andiyan, may nahuli siya ng hito. Kala ko hindi pa ano, malalim pa pala, ano. Ayan po, hito, na native.
Native na ito.
Ayun o, kinakagat yung akin eh. <laughs> Ayun o.
Nagat na yun.
Ayun, kinakagat yung akin. Ito, balik tayo sa pwesto. Ayan, makadali tayo. Kinagat eh.
Wala.
Hindi. <laughs> Kinagat eh. Hindi na natsambahan. Ayan po, lilipat po kami ng pwesto. Puro kumakagat lang po rito. Lang nahuhuli. Doon ka po kami sa may gabing taas. Ayan, akit tayo rito. Ay, ah. Ay. Ayan. Hanap pa tayo ng mga magandang spot.
Hindi pala tayong din.
Ha? Oo, dyan. Sa mga ano. Ayan po, may mga bagong tanim. Talong.
Ayan, hanap po tayo ng magandang spot. Kanina po, wala nang nahuli pa. Tatay, nakahuli na ng isang hito na native. Hirap maghanap ano. Hanggang tiyaga lang.
Ay, ito ba? Doon tayo mga talong
Doon mamaya. Nagpaalam kayo. Mamaya po, kukuha kami talong. Nagpaalam po kami sa may ari. Tatay, naghuhukay po ng pamain, oh. <laughs> Naghuhukay siya.
Walang pain.
Wala raw siyang pain kanina.
Pero na yung pain ko na yun eh.
Ha?
Kaya lang.
Ayun o, ayun o. Malaki.
Ayoko niyan.
Ayun man.
Itim eh.
Ay, ayaw niya pong itim na bulate.
Bulate.
Ayan, sipag yan. Ayan na, marami na siyang nakahukay, oh. <laughs> Ayan, ngayon lang po siya naka, ano, pakita mo tayo. Ayan, dami na, oh. <laughs> Ayan, pang bakbakan na po yan.
Bulate.
<laughs> Ayan po, malapit na tayo dito sa ating spot. Ayan, hanap-hanap tayo. Oo nga, ano, malalim pa. Dito tayo, punta. Ayan, hanap tayo ng spot. Saan ba yung daan dito?
Yan. Hindi mo lang yun oh.
Ayan, hindi kayo kabisado rito kasi. Dito tayo napadpad sa ano, lipat-lipat lang tayo ng pwesto, saka hanap-hanap na tayo ng magandang spot. Ayan, dito kami pa sa tatay, oh. Malabo pa yung tubig. Ayan, malalim pa rin. Ayan. Tsatsaga lang po muna kami rito. Sa susunod na araw po, baka sasapa tayo, magkita-kita. Ayan dito, malabo pa. Sana makahuli po kami rito. Kanina po sa pwesto namin na kumakagat lang, di nahuhuli. Ayan, baka sakali. Wala pa rin tayo nahuhuli. <laughs> Ayun si tatay, oh, kumain na, nagutom na eh. <laughs> Ayan, kumakain na siya. Wala pa rin po tayo nahuhuli. Pero may kumakagat na. Ayan, oh, sa gilid lang po tayo. Malalim pa kasi, saka malabo. Ayan, tsaga-tsaga lang po tayo. Ang nangyari po rito sa amin, ano, puro lipat lang po kami ng spot. Lipat lang ng lipat ng spot. Hanggat makahuli. Ayan, mamaya-maya, uwi na kami tatay. Wala kaming nahuli pa. Saan nakahuli? Hito na native kanina. Ayan, andito <laughs> sa may gilid lang. Wala pang... May kumakagat. Ayun, di nahuhuli. Ayan, tsaga-tsaga lang talaga tayo. Ayan, hindi pa ano, maluwang pa yung ano, yung ilog. Susunod po, doon tayo sa may gawing sapa. Doon tayo titingin ng magandang spot. Ayan, dito kami napadpad sa masukal na spot.
Ayan o, kakahanap ng spot. Dito kami napadpad sa masukal. Ayan, ingat-ingat lang po kami. Baka mamaya may ahas na tayo, no? Ayan, ingat-ingat muna. Ingat-ingat lang. Baka mamaya mayroon sumulpot na ano man na nga dyan. Ayan, pero mamaya-maya po, uwi na kami. Pag wala pa rin na ano, nahuli. Ayan, talagang ganun po. Sisiro. <laughs>